Ayan po mga kalingap, mapagpalang araw po, ano. Ayan, so welcome back po sa ating YouTube channel, Boy Tabang. So for today's vlog ay nandito po ngayon kami sa bayan ng Silvino Lobo, sa barangay po ng Di Maria, upang balikan po yung uh, ating na-scout dito dati na hindi po tayo nakapagbigay ng bigas. Ngayon meron po tayong dalang bigas na bigay po ni Kuya Val at syempre sponsor po ni Mama Erica Alpon. So ngayon babalikan po natin at kukumustahin po natin sila, ha. So ayan, sa mga bago dyan, uh, palike at pa-share naman po ng ating vlog, at syempre sa mga Kalingap supporters po, palike at uh, pasubscribe na rin po ng ating YouTube channel, at syempre yung uh, notification bell para maging updated po kayo sa ating mga upload. So ngayon mga Kalingap ay uh, nandito na ngayon po kami sa bayan ng Di Maria at uh, bisitahin na po natin yung uh, magnanay na bedridden at yung nag-aalaga po is yung anak na P W D. Ano? So tara na po mga Kalingap at medyo mainit na po yung panahon at uh, tara na po sa video. So yan po mga Kalingap, uh, mag <laughs> magtanong po tayo dito kung uh, nasan po si Kagawad Ruben, ano mga Kalingap. Ito tayo magtanong sa atin. Kuya, pwede makiyan ha? Ay po din ang uh, balay ni uh, Kagawad Ruben. Ah, dito, dito sa mga Kalingap, nandito na po yung uh, bahay ni Kagawad Ruben.
Tapit lang ng bahay nila.
Ah.
Magtapit lang ng bahay ng nanay nila.
Opay!
Tapos wag po.
Opay!
Iswag po.
Ay, nandito si ate mga Kalingap. Ay, hello po!
Iswag.
Ayan.
Pasok po kayo.
Magandang hapon. Ay, grabe mga Kalingap, ang presko-presko po ng bahay ni ate. Ayan. Pwede ba makituloy?
Pasensya na po.
Saglit.
Sige po, sige tuloy.
Ayan. Tuloy po tayo mga Kalingap.
Sandali po, inom muna yung anak ko tubig.
Ah, sige, sige po. So ito po pala mga Kalingap yung uh, bahay ni Kagawad Ruben. Si Kagawad Ruben po, sa mga hindi po nakakaalam, siya po yung kagawad na nakasama natin, na siya po yung nagturo kung sino po yung mga karapat-dapat tulungan dito sa barangay ng Di Maria. Ate, oh, kuha ka ng upuan dito tayo.
Ay, adi po, is, maki-excuse po.
So, nasan po sa'yo si Kagawad Ruben?
Andun po sa ano, sa bukid.
Nasa bukid. So, ikaw po yung uh, may bahay po niya.
Opo.
Ano po pangalan ni ate?
Jane April po, Cabao.
Ah, si Ate Jane.
Kami po yung nag-asikaso kay nanay sa ospital, nag-alaga.
Hospital.
Opo, doon lang, inadmit po siya sa ospital, doon siya ka- kasi namatay.
Ano po yung pangalan ni Lola?
Wilina Cabao.
Ayan, si Nanay Wilina. Ano po nangyari?
Ano po, mild stroke po siya.
Na mild stroke.
Opo.
Na naman.
Tapos yung inadmit namin dun sa ano, sa ospital, kailangan daw sito, last na pag-admit, salina daw ng dugo.
Ah.
Nasalina isang beses lang.
Mm. So ate, no, kami po pala yung nag-vlog kay Nanay Wilina noong nakaraan na nandito pa si Kagawad Ruben. So si Kagawad Ruben po yung uh, nag-recommenda uh, sa amin doon sa kanila.
Hmm.
So ayun mga kalingap.
Kasi siya po yung anak nga, ano, pangalawa po siyang anak, siya po yung nag-asikaso sa nanay niya. Kasi siya po kasi yung nag, ano, nagtatrabaho para may magkaroon sila ng pera.
Ah.
Kasi wala namang trabaho yung kapatid niya, tapos yung nanay niya. Kasi ganyan po.
Yung kapatid po niya na si Ate Rowena na P W D.
Rowena. Opo. Opo. Kaya si Bito yung naghanap ng trabaho kasi meron naman kasi sila, ano, kinukuha na, ano, kopra. Nagkukopra.
Ah. So bali yun po yung gawain ni Kuya, nagkukupra po siya para meron po siyang may bigay doon.
Opo. Oo. Siya po yung nagtatrabaho sa bukid.
Ah. So mga kalingap, no, uh, kwento ko lang po sa inyo. Uh, nung una po nating nabisita si Nanay Wilina, Wilina, medyo kampa po siya, uh, okay pa naman, medyo malakas pa.
Opo. Okay pa po yun.
At uh, siguro mga ilang buwan rin po yung lumipas, mga kalingap. Tapos di ko po alak akalain sa mga sinabi po ni ate. Nashock po ako.
Hmm.
Nashock po ako sa nangyari, mga kalingap. So bali po, wala na po si Nanay Wilina.
Wala na. Pumunta po dito yung mga kamag-anak nila nandun sa Maynila.
Mm.
Ano, inasikaso din po si nanay. Tapos binigyan po kayong panggasto. Kaya, opo, opo, tapos sa ano pa, gasto-gasto po dito.
Yung sa burol, sa libing. Ayan. Sayang mga kalingap, may, may magandang uh, balita po sana tayo kay Nanay Wilina. So ngayon, sino naman po yung nandyan sa bahay po nila?
Si ano, si Manay, tapos yung ano, kapatid pa nila si si Lawrence.
So dalawang kapatid yung nandyan lang?
Yung ano, parang ano po nila yung kapatid na, kasi anak po yung ng asawa ko sa una po ng asawa. Sa una po asawa ng asawa ko, may dalawang anak, babae tsaka lalaki.
Ah. Mm.
Pero yung nagpalaki, si Nanay Wilina. Ngayon, ano na, binatilyo na po siya.
So bali, nandyan po sila ngayon.
Binata na. Opo, nandyan.
Ayan. So si Ate Christina, nan ah, sino?
Rowena.
Rowena nandyan.
Opo.
Sa tara mga kalingap, ah, bisitahin po natin si Ate Rowena. Pero saglit po, ano naman po yung uh, na-feel ni Kagawad Ruben?
Sobrang ano, lungkot kasi wala po yung nanay na. Mahirap po kasi. Pero kinakaya na lang po. Kasi siya po kasi yung asikaso na. Ngayon siya po yung nag, ano, ng paggasto nila manay.
So yun po yung, kahit po kayo nalungkot, no?
Opo.
Para po sa inyo, ano po kung klaseng uh, nanay si Lola Wilina?
Mabait gad si Nanay Wilina. Kasi ano po siya, mother-in-law ko po siya eh.
Mm.
Doon po sa hospital, kami po nag-aalaga sa kanila. Kasi doon si nanay pag-admit, lahat na po ng ano niya sa katawan, aparatos na po. Yung oxygen na sa ilong, tapos yung pagkain niya sa ilong na rin, tapos catheter na po sa pag-ihi po niya.
Mga ilang, nag, naglinggo ba kayo doon? Nag-ilang linggo kayo doon?
Nag, ano, twelve days. Nung unang, ano, yung June, twelve days. twelve days kami doon. Tapos ngayong July, parang ten ata doon, ten days. Tapos yung July fourteen,
Ah, pabalik-balik po ba kayo?
opo, yung June, yung June four, admit si nanay. Tapos lumabas po kami fifteen sa June.
Hmm.
Tapos pag, uh, to, ano na po ng July, bumalik po kami kay sabi, mababa daw kay nanay, ano, chloride, tapos potassium.
Bumalik na naman. Mm. Mm.
Kailangan si nanay daw, anuhin daw, i-admit kasi salinan po ng dugo.
I-admit ulit. Mm. Tapos?
Nasalinan, yung unang beses sa pagsalin ng dugo, hindi po nasalinan kasi nangitim po yung ano dito niya, kamay.
Mm.
Tapos yung pangalawa po, pumula naman dito kasi mahirap po hanapin yung ano, yung ugat.
Ugat. Mm.
Yung pangatlo, nahanap, isang beses lang siya nasalinan. Pagkatapos salinan, pag ng linggo yun, pinakain ko sa hapon, four o'clock.
Mm.
Pagkatapos niya kumain, hindi pa nga ako nakaupo, tinawag ako ni Manay, wala na daw si nanay. Parang na ano na po siya, parang nangitim na po siya doon sa ano, hospital. Pagkatapos lang pakainin ko.
So bali, nag uh, isang buwan rin kayo mamahigit doon, no?
Opo.
Pabalik-balik na yun.
Pabalik-balik.
Grabe mga kalingap, hindi po natin expect yung nangyari kasi uh, nabisi rin po tayo, no? Ayan, nagkaroon po tayo ng mga barangay mission trip. Tapos, uh, nagbigay rin po tayo ng mga school supplies doon sa mga bata bago magpasukan. Kaya medyo nabisi rin po tayo.
Ah,
Ngayon lang po talaga tayo nagkaroon ng uh, pagkakataon para mabisita si Nanay Wilina sana. Ano?
akala nga namin yung June six, yung birthday ni nanay, akala namin nga pupunta kayo doon, kaya sabi niyo, di ba nga, pupunta na rin yung vlogger.
Mm-mm. Mm.
Yung June.
Di po kami nakapunta kasi medyo busy po talaga.
Hmm.
Pero kaya ngayon, nabakantihan kami, sabi ko, uh, sabi ng head namin, balikan nyo yung mga na-vlog nyo, kung uh, bigyan nyo ulit. Tapos, uh, meron din akong magandang balita para sa kanya.
Opo.
Ayun.
Problema ngayon, wala na po si nanay.
Kaya nga, nakakalungkot po mga kalingap. So, tara te po at bisitahin natin doon yung uh, uh, anak na nag, uh, nag-aalaga dati kay Nanay Wilina, si Ate Rowena.
Sige po. Opo.
Tama po ba? Tara po mga kalingap.
Yung ano po niya.
Bisitahin po natin. Ito po mga kalingap, nandito na po tayo sa bahay.
Nanay? Hindi sira na.
Okay po nga kulop. Dito tayo mga kalingap. Uy! So ayan po mga kalingap, nandito na po tayo sa uh, bahay ni Nanay Wilena, tama?
Wilena Kabaho po.
Opo.
Ni Nanay Wilena Kabango. Kabango?
Kabaho.
Trabaho.
Wilena Andalis Kabaho.
Kabaho. Kabaho, ayan. So, kumusta si Ate Rowena?
Okey naman po.
Okay naman.
Mm.
Ayan. So, si mga kalingap, sa mga hindi po nakakaalam, si Ate Rowena po ay isang P W D.
Opo.
P W D po siya. So, ano po, hindi ko kasi nakalimutan ko yung tawag sa yung singkit ng mata. Yung hindi ba maka, ano yung sakit niya? Nakalimutan ko kasi yung tawag dun eh.
Nasa ngaran na ima.
Mm-hmm.
Kanan.
Ito mata, ito stipoy.
Oo.
<laughs>
Oo. So, yun po yung uh, pinaka-disability ni Ate Rowena. So, si Ate Rowena po yung nag-aalaga kay Nanay Wilena sa mga time na naging bedridden po si yung nanay po nila. Mga ilang taon ka na inalagaan mo yung uh, nanay nyo, si Nanay Wilena?
Da dalawang taon.
Dalawang taon mong inalagaan.
Mm.
Ayan. Ano uh, sa mga uh, sa dalawang taon na yon, ano yung uh, moment or ano yung sitwasyon na hindi mo makakalimutan?
Wala na si nanay.
Wala na siya.
Wala na si nanay.
Yung masasaya, yung masasaya ba na sitwasyon na
Maupay pa siya, nagbabanding sila, nagkakadto dagat, namamarigo.
mm. Ay, pumupun
Istorya mana, istorya. Nagpad sa dagat, nagbanding-banding. Pad sa uma.
Ay, napunta po sila ng dagat.
Nakakalakaw pa siya. Niyan kay di na nakakalakaw.
Sadto na mamarigo.
Ayan, bili, uh, condolence po sa pamilya ni oo, ni
Okay, salamat.
Manang ko
mm, condolence po. Ayan. Nakikiramay po yung uh, buong team, lalong-lalo na po si Boy Tabang sa inyo, Ate Rowena, tapos Ate Jean.
Opo.
Ayan. Meron sana, pumunta ako dito, uh, Ate Rowena, kasi uh, bibisitahin ko sana kayo ulit. At uh, hindi rin ako nakabalik ng uh, agaran kasi nga uh, marami kaming misyon na ginawa.
Para
Sulod sa ilong.
Tapos, di ba, sabi ko naman na ipag-pray lang natin na sana matupad yung birthday wish ni Nanay Wilena. Ano?
Mm. Sa pag-birthday kami.
Ha?
Pita.
Adto kami sa ospital si sa Catarman Hospital.
Saan po ba kayong hospital? Sa Catarman? Ah, sa provincial.
Sa, di na po sa General po.
Ah, okay, sa provincial po mga kalingap. Oh, kumusta ka? Ano yung nakaka mm, siyempre mga kalingap talaga, obvious naman po talaga na malungkot kasi tingnan nyo.
Isang linggo pala buwas.
Oo. Tingnan nyo naman po, no? Siyempre hindi po madali para kay Ate Rowena yung mga nangyari kasi siyempre dalawa lang po sila, di ba, dito na nagdadamayan, tapos yung isang uh, anak po ni Kagawad Ruben.
Ano yun?
Ato nagda.
Oo.
Andito po dahil si Nay Ima, dito yun natutulog.
Yan, lola ko, tatlo kami dito.
Oo. Oo. So bale mga kalingap, hindi po talaga sa kanila madali yung uh, nangyari. Kaya ayun, siguro nag-a-adjust pa yung uh, pamilya po na ito doon sa uh, nangyari kay Nanay Wilena. Ano? So sana po mga kalingap, no? Uh, ano naman po yung uh, pinagkakabisihan ngayon ni Ate Rowena?
Wala pa po kasi meron pa po kami hintayin sa pag forty days ni nanay.
Ah, sa forty days.
Mag ano pa po kami, parang magpapakain po, tapos mag,
Magpapakain.
Tapos pagkatapos pagkain, may
magpanalangin kay nanay.
So bali after that, ano po yung mangyayari?
Siguro pagkatapos niyan, pag nag ano si Bitoy sa obrahan, baka bigyan si Manito ng ano, yung tindahan para kanya libang-libangan po kasi wala po siya libangan.
Puro tindahan. Ah, maganda po yun. So I hope mga kalingap, matulungan naman po natin na uh, di mawala ng pag-asa or maiahon natin sa sitwasyon ng uh, kalungkutan si Ate Rowena, no? Ayan. So, na, pumarito rin kami sana kasi, uh, di ba yung request ni Nanay Wilena na wheelchair, merong nagtatanong. Alam niyo na, balikan ko daw kayo. Tapos, uh, oh, yun na nga.
pure ano, ko na wheelchair. <laughs>
Hindi, hindi ko po kasi talaga alam.
Hmm.
Hindi ko po kasi talaga alam yung nangyari. Kaya nga kanina, pag, uh, uh, pagtingin ko dito sa loob, parang ang luwag-luwag na. Tapos, dati yung pagpunta ko dito madilim.
Oo.
Tapos sabi ko ngayon, ang luwag-luwag na.
Hmm.
Kaya isang linggo pala bukas.
Tapos, kaya nagtanong ako dyan sa mga kwan. Tapos hinanap ko si Kagawad Ruben. Tapos, yun na nga yung nangyari. Kaya na po yung nagkwento.
Ato sa ato sa uma.
Kuwan kasi si nanay parang nagluya pagkaon po. Maito na po sa kanya, kaya nagluya siya sa pagkaon. Wala na po kaon. Maito nagdara namo sa ospital.
So, sabi po daw ni Ate Jane, tama po ba?
Opo.
Na si Nanay Wilena po mga kalingap ay talagang uh, humina daw po yung kanyang uh, resistensya sa pagkain.
Pagkain. Sa pagkain.
Kaya yun po yung dahilan kung bakit pinunta niyo sa ospital.
Kaya na-admit po. Opo. Kaya na-admit namin sa ospital.
twenty-four nga swero na ubos.
Grabe Mga kalingap, no?
Kasi na, namanas na po siya, lumaki na dito.
Ah, namanas na.
O yung mga kamay.
Ayan. So, meron ka pa ba bang bigas dyan?
Meron pa man doon nandiyan sa balde.
Meron pa.
<laughs>
Pero
Dagdagan ko na lang, ha?
Ah, sige. <chuckles>
Ayan. So mga kalingap, bigyan po natin ng uh, bigas kahit papano, no?
Hmm.
Uh, yung mga ilang araw po na dadaan, uh, mapunan po ng bigas o pangangailangan ni Ate uh, Rowena. So bali po, problemahin mo na lang yung kan mo, yung ulam mo, ha?
Mm.
Nandiyan naman si Ate Jane.
Oh, kami na lang bumibili ng ulam.
Mm-mm.
Binibigyan namin sila ng pera.
Mm, ayan.
Bibili ng ulam. Kasi may bigas pa man dito sila.
Mm. So, yun po mga kalingap, uh, nakakalungkot po, no? Yung pagbalik natin. Po natin lubos akalain na ganun po yung mangyayari. Hindi po naman natin alam na ganun po yung uh, naging uh, kahinatnan ni Nanay Wilena, no?
Yung pumunta po kami sa ano, sa ospital, sinabi namin kay nanay nga, "Nanay, birthday mo ngayon, baka pumunta dito yung ano, vlogger, bisitahin ka dito kasi birthday."
Sana meron lang po sana. Oh. Mm-mm.
Umiyak dun si nanay.
Mm. So yun po mga kalingap, uh, kahit papaano, bigyan po natin ng uh, bigas si Ate Rowena.
Kuha pa man, ay tubig.
Ito Ate Rowena, dagdag mo doon sa bigas mo, baka kulangin, ha?
May binili nagbabaligya.
Thank you po.
Mm-hmm. Ilan, excuse me, ilang tao yung nagsasaing dito? Or ilang tao yung nandito?
Tatlo lang kami.
Tatlo lang kayo.
Pero kaya pa man kami duwa.
So bali, uh, di naman masyado gaano karami yung sinasaing nyo.
Mm. Tayo sa tunga.
Ayan, isa't kalahating takal daw mga kalingap.
Mm.
So ayan, kahit papaano, limang kilo yan, makakatulong yan doon sa ilang araw, no? Ayan. Galing po yan mga kalingap kay Mama Erica Alpon. So, Ma'am Erica Alpon, thank you, thank you so much po sa inyong uh, binigay na bigas dun sa mga beneficiary po namin. Ayan. Ano yung masasabi mo doon sa, or ano yung nararamdaman mo ngayon na wala na si mama mo?
Sabi niya, pero kabay ko kaya pa man kami doon.
Salamat.
Ha? Ano yung, ano, ano yung uh, masasabi mo na wala na yung inaalagaan mo?
Lungkot, pero
Malungkot.
di naman pwedeng
Ibalik pa, no?
habang buhay nandito siya, talaga dinapuan ng sakit, wala na talaga. Hirap.
Lumaki siya.
Okay.
Mm, twenty-four nga. Suyo naubos.
Bata pa naman yun.
Magka, ilan pala yung ta-
sixty-nine pa.
sixty-nine pa lang.
Ikaw po, Nay?
seventy-four na ako.
So ayan po mga kalingap, thank you, thank you so much po kahit papano uh, nabisita at nabalikan po natin yung pamilya na ito. Yun nga lang po, uh, nakakalungkot yung pagbalik po natin. Hindi po natin inaakala na ganun yung nangyari. Sana po meron lang nag-message sa atin na uh, ganun na yung kahinat na ni uh, Nanay Willena. Kahit paano, no, kahit presensya lang yung uh, uh, naipunta natin dito, okay na po sana yun. Ano?
Sa twenty-two, forty days.
twenty-two, August twenty-two.
Mm, forty days.
Yan, sikapin po natin na makapunta dito kung wala po tayong lakad mga kalingap. Ano? So, ayan, gusto ko lang po pasalamatan yung lahat po ng uh, viewers na nandyan po ngayon sa ating premiere at syempre sa mga nagre-replay po ng ating uh, vlog. Maraming maraming salamat po sa suporta at uh, sa mga walang sawang nagla-like at nagsishare. Syempre doon sa mga Kalingap supporters, maraming maraming salamat po. Ano? At uh, syempre, uh, huwag po sana kalimutan na suportahan yung The Great Team Marainon sa pamumuno po kay Joey The Great, Boy Tabang, Ate Edna Condor, Yansky T V, B B Mix Vlog at syempre Biyaheng King. At uh, ang ama po ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at uh, Kalingap Rab. No? Maraming maraming salamat po. At sa lahat po ng mga sponsor na sinashoutout po ni Kuya Joey sa outro niya, maraming maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po, hindi ko kayo makabisado. Ang uh, <laughs> natatandaan ko lang po is si Manay Tere, si Ate Beth Jones, kay Isang kay Emma, Ma'am Irene, kay Ma'am Hawaii, kay uh, si Spurgeon Family, kay Ate Chari, kay Manay ng Bicol, at uh, syempre kay Ate Edna Malinaw, kay Tita Marcelina, maraming maraming salamat po. Ayan, so nakakalungkot mga kalingap, no? Ate, maraming maraming salamat po ha.
Sige, salamat po sa pagpunta niyo dito.
Oo.
Salamat sa binigay niyo ng ano, bigas kay Manay.
Oo. Ayan.
Malaking ano na yan, bulig po.
Oh, ayan.
Salamat.
Thank you, thank you so much po.
Sige.
Ano, Ate Rowena?
Sige.
Babalik na lang ako kahit papaano kung merong maghatid ng uh, pagmamahal sa'yo, babalik na lang ako. Agar, agad ako babalik dito, ha?
Sige.
Ayan mga kalingap, uh, gusto ko lang pong uh, sabihin na sana matulungan po natin na uh, kung baga magkaroon ng libangan na hindi po mag uh, pag-isip, uh, laging iniisip ni Ate Rowena yung mga nangyayari. Ano? Ayan, tulungan po natin siya na magkaroon ng uh, libangan, kumbaga. Ano? Ayan, maraming maraming salamat po at syempre, ingat po tayo palagi. God bless at syempre, kampay sayonara, adios mga kalingap. Peace out po.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog.